Ito tayo mga langga. <coughs> Ayan. See.
Madagko pa nila, hindi man na pwede na kuhaan.
Oh. May mga okra. Maliit pero masarap yan.
May mga bunga na sa dulo, pwede pa kamo na ka.
Ayan. At ito yung ampalaya.
Kung ito nga akong gibakan.
Oh.
Kay Junjun niya nga, ubos tayo na. Sarang kabira.
Ayan.
Bataan niya gali, may magaling magkaong mga bata.
Ayan. See?
Ang paya po gali kayo.
Nandito tayo ngayon
Inyo kan inyo kaya na puyo.
Ato, ato green green na to kayo.
sa maliit lang na farm ng ating mga
Ah.
Gulang na.
brother at ka-sister.
Ano na, magpulagi sa.
Ayan.
Nami gani ka mo na sis. Green green kay para hindi mag walang sama tiniksaptag ko pa mahabal na tayo.
Maganda mga langga dahil malamig dito. Nasa puno tayo ng mangga ngayon. At ang mahaba pa, may tingnan natin.
Hindi lagyan Brad.
Ha?
May mga ano tayo.
Para o libot mo.
May nakikita tayo na dapat natin i-video.
Libot mo pag-abot na tayo sa kwadro, libot sa mga mundo.
May mga mani pa yan mga langga ha, mani.
Kumagi pa kadto nami na dalan.
Ito yung mga mani.
Oo. Agani ko sulod dan gid gapon. Kung madamo na gagi, dira lang kamo magi.
Ayan nyo. May malalaking okra dito.
Kay bro, palawa daw, dalom da ang tubig daw. Ay yung gagyan, dalom na.
Ito po. See? Ayan. Ang ganda ng area. Kasama ko si Milda.
40 man sa kilo.
<laughs> Ayan, di ba?
Nigita ni gire, nakalam nigit lamon lamon.
Saka, dun sa dulo may talong pa. Pero maliliit pa sila mga langga. May puntahan natin. Saglit.
140 lang sa bungkong kasi.
Ayan. May gusto natin puntahan. May manok. Dito na. Yun, oh. Yun. Oh. Ah, no, mga manok yan. Mga ano, 45 days yan mga langga para paitlogin nila. Nag-start sila ngayon sa maliit lang na farm. Nandito yung may nakita tayong mga manok. May lalaki at babae para mag-iitlog yan sila. Tapos, may mga maliliit din sila dito na ano, ito. Talong daw to eh. Yan, see.
Yan, nasa farm tayo. Sige. Thank you mga langga for your watching. Bye-bye muna.